Wanted ang lalaking nasapul sa video na nagnakaw ng makinang ginagamit sa skincare. May mga indikasyon daw na inside job ang nangyari. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sapul sa video ang lalaking nakabackpack na naglalakad sa hallway ng isang gusali sa Pasig. Pumasok siya sa clinic ng Skin and Cancer Foundation. Paglabas niya, mapapansing may dala na siyang malaking plastic bag. Ninakaw na pala ng lalaki ang Ultherapy machine ng clinic. Nagkakahalaga yan ng 4.8 million pesos. Ayon sa staff ng clinic, tila pamilyar ang suspect sa ninakaw na gamit. Tinangay rin kasi ang iba pang gadget at gamot na ginagamit sa makina.
Alam niya kung saan nakalagay. Kasi walang forced entry, walang nawala sa place. May susi po siyang dala.
Laking panlulumo ng mga tauhan ng klinika dahil naperwisyo ang kanilang operasyon. Marami raw walk-in client na naka-schedule na ang hindi nila maserbisyuhan. Inaalam na kung may kasabwat pa ang suspect o inside job ang nangyaring pagnanakaw. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan muna raw ang klinika sa pamunuan ng kanilang gusali bago ilapit sa mga pulis ang insidente. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.